O mga estudyante, makinig kayo ha. Hindi nyo alam kung anong gustong kurso ang kukunin ninyo. Hindi nyo alam. O ito, makinig kayo para may idea kayo kung anong gusto nyong kurso. Ang magandang kunin nyo ng kurso ay magpulis kayo kasi ang pulis, malaki ng sahod ng pulis. Tapos, pag isasabak ka pala sa nagkaroon ng hold upan, tapos ikaw yung magre-responde kasi pulis ka, tinamaan ka ng bala, patay ka.
有人，
Patay ka. Huwag na lang pala pulis, wag. Kasi dapat pag pulis ka, pwede ka pa rin mabuhay kung pulis ka. Kapag nagresponde kayo sa mga hold upan, dapat duwag ka.
有人，
Hmm, dapat duwag ka. Tapos ang gagawin mo, magtago ka lang na magtago. Hayaan mo sila makipagbarilan, tago ka lang. Tapos sa kakatago-tago mo, baka makaapak ka ng pako, matitano ka.
有人，
Patay ka pa rin. Oh, wag na, wag na lang pulis. Oh, wag na pulis. Delikado pulis, patay ka pa rin.
有人，
O iba na lang, ano na lang, ah, seaman. Oh, seaman. Magseaman ka na lang. Malaki ang sahod sa seaman. Sigurado, buhay na buhay ang pamilya mo. Lalaki talaga ang bahay nyo kasi ang mga seaman, malaki ang sahod. Hmm, buhay na buhay ka, magagandang mga sasakyan, malaking bahay kasi malaking sahod ang seaman. Kaya lang, ang problema, maabutan kayo ng bagyo sa laot.
有人，
Lumubog yung barko. Patay ka pa rin. Patay ka. Delikado pala din seaman. Wag na lang seaman, wag na. Oh, wag na. Delikado din ang seaman kasi pag lumubog yung barko, patay ka pa rin. Oh, patay, wag na, wag na pala mag-seaman, wag na.
有人，
Iba na lang, ah, engineer.
有人，
Engineer. Oo, engineer ka na lang. Yung magagawa kayo ng mga building. Laki ng sahod nun, mga engineer. Eh kung lumindol pala.
有人，
Pag lumindol tapos nandun kayo sa building, patay ka pa rin pala. Patay, wag na pala, wag na pala engineer. Ano ba maganda? Patay ka pala pag engineer ka.
有人，
Electrician na lang, electrician. O tama, electrician na lang pala. Kasi magkakabit lang kayo ng mga wiring sa kuryente. O tama, yun pala, maganda. Electrician ka na lang pala. Paano pag nakuryente ka pala?
有人，
Oh, patay ka pa rin, patay. Huwag na lang pala electrician. Delikado pala buhay mo talaga. Delikado.
Ah, alam ko na, alam ko na. Magtambay ka na lang, magtambay ka na lang.
有人，
Oo, tambay na lang, magandang tambay. Kasi tagay-tagay lang kayo dyan sa mga barkada mo, ah, dyan sa mga kanto, tagay-tagay kayo. O pare, o, tagay, o sige, tagay ka, o di ba?
有人，
Tagay-tagay na lang. Tapos, pagtapos mo tagay-tagay, malasing ka na, tulog ka na. O di ba? Wala kang problema, o, di ka, sarap ng buhay mo, tagay-tagay ka lang, may kain-kain kang pulutan, ganyan. Oo, tama, yun na pala, tambay ka na lang pala, huwag ka na lang pala magtrabaho. Mas maganda pala tambay. Kasi, kaso problema rin pala ang tambay.
有人。
Oo, problema pala ang tambay. Kasi kung tambay ka, di mo pala alam kung kailan ka magpapahinga. Kasi wala ka nga palang ginagawa kasi palamunin ka.
<laughs> No, no, no.